Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Linggo, September 28, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita po natin yung bagyong tinawag nating Opong na may international name na Bualoi ay palandfall na po sa bahagi ng Vietnam. Ang kanya pong layo ay mahigit 1,000 kilometro kanluran ng Northern Luzon. So hindi na ito nakakaapekto pa sa ating bansa. Bagamat meron pa ring habagat dito na lamang sa may offshore po ng Palawan, partikular na sa may area ng Kalayaan Group of Islands. Samantala, ang malaking bahagi nating bansa ay naapektuhan ng easterlies o yung hangin nagmumula dito sa karagatang Pasipiko. Kaya inaasahan natin, mapapansin niyo po, walang masyadong halos kaulapan sa ating bansa. Kaya po generally fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa sa araw na ito. Pero makikita ninyo, may mga thunderstorms pa rin, lalo na sa may area ng Eastern Visayas at Caraga. Dulot nga po yan ng easterlies. Posible pa rin yung mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Makikita rin po natin na wala tayong minomonitor na anumang low pressure area, wala rin po mga cloud clusters sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Masasabi po natin hanggang araw ng Martes, medyo maliit pa yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo. So ngayong araw nga, inaasahan natin malaking bahagi ng ating bansa dito sa may Luzon. Inaasahan natin generally fair weather po ang mararanasang lagay ng ating panahon, pero posible pa rin yung mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Laoag, 26 to 33 degrees Celsius, sa Tuguegarao hanggang 33 degrees Celsius, sa Baguio po 18 to 26 degrees Celsius, sa Metro Manila naman 25 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay 23 to 30 degrees Celsius, sa Legazpi 26 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, dulot ng meron pa rin po tayong habagat dito na lamang sa may offshore, partikular na sa may area ng Kalayaan Islands, posible medyo maulap yung kalangitan na mas malaking tsansa ng kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Yung mainland Palawan, inaasahan po natin mga isolated rain showers and thunderstorms naman yung mararanasan. Yung agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 32 degrees Celsius. Mga isolated rain showers and thunderstorms din ang mararanasan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tacloban naman, 25 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi ng Mindanao makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ng temperatura sa Zamboanga nasa 25 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao, 24 to 33 degrees Celsius.
Sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating kapuluan at banayad hanggang sa katamtaman ng inaasahan nating magiging lagay ng ating karagatan. Bagamat mag-ingat po, no, yung mga maliit na sasakyang pandagat, minsan po pag may mga thunderstorms, nagpapalakas ng alon yan, kaya iba yung pag-iingat pa rin, lalo na yung maliliit na mga bangka. Sa susunod naman po na 4 na araw, ito pong ating inaasahang magiging lagay ng panahon. Bukas hanggang Martes, generally fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa, pero posible pa rin or mas malaking tsansa ng mga thunderstorms. Makikita nyo lalo na dito sa may Eastern Visayas at sa may Caraga region, maging sa Bicol region. Yan nga po ay dulot ng easterlies. Pagdating po ng araw ng Miyerkules at Huwebes, mas lumalaki yung tsansa or posibilidad na magiging maulap yung kalangitan, na may mga pag-ulan lalo na dito sa may bahagi ng Eastern Visayas, Bicol Region hanggang Cagayan Valley Region pagdating po ng towards the end of the week. Posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Papunta na nga tayo sa buwan ng Oktubre at ang inaasahan po natin na dami ng mga bagyo na maaaring mabuo or papasok ng Philippine Area of Responsibility, mga 2 hanggang 4 po na bagyo.